Yo, what's up, man? Dito kami sa dagat. Yan, mamimingwit. So, abangan nyo mamaya guys kung paano mangmingwit. Magbangka. Sila lang, ako hindi. Magbibideo lang ako. So, abangan nyo mamaya.
Ito yung pain. Dinala ba?
What's up guys? So ito na nga guys, nandito na kami sa laot at ayan, mukhang may nadadali na kami. Ayan. May nadadali ng si Edward. So first time kong sumama dito guys. Ayan.
Oversize.
Meron nga guys. Kaso lang hindi pa siya pasok sa sukat dito at kailangan to siyang pakawalan.
Balik natin.
Pag ganyan kaliliit pa guys, dito sa New Zealand hindi pwedeng kukunin.
Balik natin. Balik natin.
Kaya ibinabalik yan siya. Ayan.
Oversize.
Kaya ibabalik yan siya guys kasi hindi yan pwede. <laughs> It's undersized. Yeah.
Small. Yeah.
Yeah, it's undersized.
We need to return. <laughs>
So ganyan dito guys, pag hindi siya pasok sa size, pag ganong isda kasi guys, kung ganong klaseng isda, snapper ang tawag niyan, may sukat sila dito, kailangan 30, ano yan, 30 millimeter?
30. Centimeter.
Centimeter, basta yun yan guys, may sukat siya dito na kailangan umabot siya. So pag hindi umabot, kailangan mo ibabalik kasi kung hindi, huhulihin kayo ng ano dito, gobyerno. At magkaroon kayo ng penalty, either makulong pa kayo dahil lang sa isang isda na yan. Kaya dapat sumunod tayo sa batas. So abangan nyo guys kung ano pa mga update natin sa ating pagpapangisda ngayong araw. Okay. So ayan guys, dito naman sa kabila niyang pamingwit.
Tama.
Ayan. Ito medyo okay-okay na to.
Okay na to.
Okay na to siya. Pasok na yan guys sa sukat yan. Ganyan kalalaki. Pag ganyan kalaki, pasok na yan siya sa sukat guys. Ayan, umabot na yan ng 30 yung ano niya. Yun. So talagang ano dito, pasok siya yan. So pwede na yan siya sa ano, sa panghuli. Kasi parang 30 is hanggang ganyan kahaba ng ano mo, ng kamay. Basta 30 millimeter or centimeter, not sure. Basta parang centimeter ata, di ko kasi alam yung mga sukat-sukat guys. Kung ano yung millimeter or centimeter. So talaga naman meron nga. Totoo nga ang kasabihan guys na may isda sa libro, lalo pa sa dagat. So ayan, nakakahuli na nga.
Ang lakas ng alon. Dumaan kasi yung ano, malaking bangka. So ayan, maalon na dito guys. So para kaming nasakay ng barko. Ayan.
Come on, man.
Dumaan kasi yun guys. Marami kasi itong ano dito. Ayan oh, may nagbabangka. Ayan. So pag dumaan yung mga malalaking bangka, talagang anuhin ka ng alon. So ayan, naglalagay na naman ulit ng pamain. Ganyan ang ginagawa dito pag ano, papainan mo, talagang talian mo. Kasi yung mga isda dito guys, nakapag-aral. Ayan. Tapos sabay hagis kunti. Ayan. So dyan lang yan, malapit lang yan, eh, parang ibabato mo lang konti. At sabay hulog ng ganon. Abang-abang ka lang konti. So maya-maya niyan, meron na yan.
Yung bangka ngayon.
So shout out sa lahat guys, at comment kayo sa video natin kung anong may sasabi nyo, masasuggest nyo sa ating pagpapamangka ngayong araw. So ayan na naman guys, meron na naman. O ayan. O, ganyan kalalaki guys, pasok na pasok yan. Mas lalo pa yan. Sobra-sobra pa yan sa pasok. Ayan. O.
Kawawa.
Kitang-kita mo nyo guys, sariwang sariwa yan. Kumakaway-kaway pa yung isda.
Oh, mabutas.
Ipasok mo din ah.
Hawakan mo.
Matusok ako.
Yan, para maranasan mo matusok.
Ay, vlogger lang ako, hindi <laughs> ako magpatusok ng isda.
Yan.
Ayan. So talaga guys, totoo talagang may isda sa dagat.
Yan.
Kung meron sa libro.
Yung butas.
Wala ka bang gloves? Hawakan mo yung mata.
Takaw naman ang putang yan to.
Yan. Pisilin mo sa mata. Kasi ang isda guys, nahuhuli yan sa buntot. Ito mo, ayaw pa niyang bitawan talaga.
Kawawa. Kaya, magpa-order ka na.
So 2-0 guys. So guys, kung gusto niyo mag-order ng isda, sa atin, sa atin lang to. Message lang kayo. Sariwang sariwa yan, oh. Oh. Sariwang sariwa yan. So si Edward Bebe yan ang ating fisherman.
Dito tayo dadaan yung malaking bangka. Yawa.
Mukhang bababa pa ata yung malaking bangka guys. So abang-abangan nyo at malaking alon abutin nito. Para tong lindol yan. Yung bangka na yan mukhang lalaot din at mas malaki yan kaysa sa amin. So abang-abang guys. At abangan nyo kasunod yung video. So shout out sa lahat. May part 2 to siya guys ha, kung ano.
So, abangan yung part 2 guys.